Good day, everyone! So makikita ninyo, ito yung simpleng kamote lang, pero sa ating recipe for today ay makagawa tayo ng napakasarap na kamote de leche. O di ba? Napakasimpleng gawin lang at mura lang din at kayang-kaya sa ating budget. Kaya let's start na sa ating recipe for today. Ang bongga kasi sa ating main ingredients ay dalawa lang talaga, ang 1/2 kilo na kamote at saka 1/2 lang talaga sa condensed milk. Ito yung dalawang ingredient na kung saan makagawa ng presentable at yummy na kamote de leche. But of course, I like to share din sa inyo yung tatlong toppings na gamit ko dito na kung saan dagdag decoration sa ating kamote de leche. Una, yung desiccated coconut. Kung wala kayo dyan, pwede ninyong fresh na coconut na yummy talaga siya pag presko. And then, ang sunod na gamit ko sa toppings ay yung hazelnut na ganito na. Pwede din yung mani kung wala dyan. Tapos, itong cute cute na hearty-hearty na pang topping. So, ayan, ready na yun siya. Ngayon, una nating gawin ay pakuluan natin yung ating kamote. Kahit anong kulay ng kamote, may violet. Itong gamit ko, yung simple, yung parang yellow siya. So ito yun, pakuluan natin siya hanggang sa lumambot. Malalaman natin yan na malambot na. Gamit natin yung ating tinidor, i-press natin ng konti. At pag ma-feel na natin na malambot, okay na yan siya. Kaya ito, ready na siya around 15 to 20 minutes yung sa akin. And then ito na. After nyan, medyo i-cool down natin siya bago natin i-press. Ito yung first time ko ha, na nakita ko din. Tapos dagdag na din yung aking diskarteng Pinay. <laughs> 'Di ba? So ayan, medyo na-cool down na siya. Kaya it's time na i-press natin siya. Yung gamit ko dito, napakasimple lang. Tinidor. Tinidor lang na i-press, press, press natin yan siya hanggang yung ating kamote ay press na talaga siya lahat-lahat. Pag after na ma-press na yan lahat-lahat, i-cool down natin ng konti bago natin i-start na lutuin yung ating kamote at saka condensed milk. Sa recipe ko na ito, instead na yung condensed milk ay lutuin ko muna siya, yung sa akin after na na-press ko itong kamote ay isabay ko siya sa condensed milk. Pero ipakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. So sa ating lutuan ay nilagay ko yung 1/2 lang. 1/2 lang talaga sa can na condensed milk. Yung normal lang na can, 1/2 lang talaga. Kasi pag 1 siya, 1 can siya, tapos ilagay ko yung 1/2 kilo lang na kamote, parang over na siya. Kaya ito, yung iba kasi pinakuluan pa nila yung condensed milk. Yung sa akin, gusto ko siya na isabay Tapos, i-mix-mix ko lang siya ng low to medium heat yung gamit ko dito. So, sabay ko na siya na niluto yung kamote at saka condensed milk para halong-halong-halo talaga. At malalaman natin na pwede na siya kunin pag mafe-feel natin na parang nagyeyema na yung dating na may dagdag na kamote. Low to medium heat lang talaga, hindi pwede yung over ang apoy kasi masusunog siya. So ayan, sa makikita ninyo, diba, pabonggang-bongga na ang ating kamote de leche. Medyo nawala na yung pagka-liquid ng condensed milk natin at hindi siya super super tamis kasi ako di ko masyado yung super tamis, katamtaman lang. So itong ganito na texture or yung ganito na natempla ay okay na siya at pwede na natin i-set aside bago natin ihugis bilog-bilog ang ating kamote de leche. So ayan, yan na yung finished product natin bago natin i-gawing bilog-bilog yan at lagyan ng toppings. Medyo ipa-cool down natin ng maybe 2 minutes para hindi masyadong mainit pag ibilog-bilog natin yan mamaya. Ayan, ready na ang lahat. Yung naluto natin kanina na kamote with condensed milk, tapos yung ating tatlong toppings, ay start na tayo. But before that, gamit ko dito yung plastic gloves. Tapos, lagyan natin siya ng konting oil para hindi magdikit-dikit yung kamote sa ating gloves. Kaya, gagawa na tayo first ay kukuha tayo doon sa ating naluto na kamote. Tapos ibilog-bilog natin. Depende sa inyo ha. Kung gusto ninyo na malaking bilog, okay lang. Medium, okay lang. Yung sa akin, small, di ba? <laughs> Tapos pag nabilog na yan, ayan, yung ating first topping na desiccated coconut, di ba? Di ba napakaganda? Sa simpleng kamote lang ay parang sosyalan ang dating. So ayan, another naman na bilog-bilog. Tayo na lang ang magbabase kung pareha silang kabilog or yung small na bilog yung ating nagawa. I-round, round, round lang talaga natin yan. Tapos, ang sunod ay ang ating hearty, hearty, hearty na decoration or yung ating hearty toppings. So, di ba? Maraming iba't ibang toppings na pwede natin gamitin kung ano ang meron lang kayo dyan. Mas yummy din yung cheese. Pero, prefer ko itong tatlo lang kasi love ko itong may nuts at saka itong desiccated coconut or itong hearty-hearty. <laughs> Parang paggamit talaga siya na pang decoration at looks yummy. So, ayan.
Napakadali lamang gawin. So, sa 1/2 kilo at saka half lang na can ng condensed milk ay nakagawa ako ng 15 na maliliit na bilog at looks very yummy. O di ba? Simpleng recipe ang ating kamote de leche. Napakadali lamang gawin. Gawin ninyo at sana ay nagustuhan ninyo ang aking recipe for today na kamote de leche. If you like this video, please don't forget to like, share, at subscribe sa aming channel. Thank you and God bless us all.